Ako, dagdagan ko lang ulit yung sinabi na ating mga kasama dito. No? Itong si Mayor Alice Guo has been identified to be an associate of two Chinamen, no, na nahuli sa Singapore for money laundering. So malaking issue yun. So dapat talagang masilip dahil unang-una yung nagiging modus kasi ng mga Chinese ngayon na kumukuha ng Filipino citizenship, no, doon sa sinasabing late registration. Hahanap sila ng local civil registrar, karamihan dito ay sa probinsya, magpapa-issue ho sila ng certification that they were born in that barangay, ganitong date, at ang magtataka tayo dahil puro lahat sila late registration. Lahat po sila pinanganak sa kumadrona. Wala hong pinanganak na ospital dyan. So again, no, that's an alarming information that we should all look into. Marami na hong issue tungkol sa fake Filipino passports na nai-issue dito sa mga ito. Not fake, no? Authentic, original Filipino passports, pero spurious and dubious yung mga supporting documents that they submitted. Lalong-lalo na yung birth certificate. Lahat po yan, pinanganak, kumadrona, lahat po yan sa probinsya, lahat po yan ay late registration. So again, no, that's a cause for alarm. That's why dun sa investigation ni Congressman Paduano, isa yun sa usapin na sinisilip po natin.
Kay Congressman Barbers. Sir, may report po kayo ng moonlighting ng mga policemen sa mga POGO officials na nag-escort daw po. Eh, yung mga POGO officials po and members, involved po sila sa kidnapping for ransom, murder, sex trafficking, and other crimes. So meaning may possible knowledge sila and involvement. So ganun po kalala yung breach of discipline.
Oo, nakakalungkot isipin na yung ating mga SAF, no, yung mga membro ng ating Special Action Force sa Philippine National Police ay ginagawang bodyguard nitong mga inchik na ito, no? I'm referring to the mainland Chinese, ah. Ito yung mga POGO operators na pupunta rito, no? Eh, isang malaking kasalanan para sa liderato ng Special Action Force na protektahan mo yung mga kalaban ng bayan, no? Eh kagaya nga ng nasabi mo, Joy, eh, itong mga karamihan sa nag-ooperate ng POGO ay involved sa mga kriminalidad, no? Yung criminalities, no? Kagaya ng kidnap for ransom, meron pa nga murder dyan, meron pa nga torture chamber silang ginagawa doon sa kanilang lugar. So, I guess napakalaking kasalanan para sa Philippine National Police na payagan yung ganyang klaseng moonlighting na ginagawa ng kanilang kawani sa hanay ng Philippine National Police. So dapat kasuhan yung mga yan.
Sir, meron din pong report na a number of Chinese were able to enter Davao, acquired a birth certificate, Filipino birth certificate, and even put a business there. Is it alarming po kasi napakarami daw po nito?
Ay, hindi lang sa Davao yun, sa buong Pilipinas. In fact, ngayon, yung kagaya nga ng ating panawagan nung kamakailan na meron pong nakarehistro mga estudyante raw sa isang universidad dito sa atin sa North, no, sa Cagayan. And the number is quite alarming considering na sa dami-dami ng pwede mong pag-enrollan, kung ikaw ay banyaga, o ikaw ay dayuhan at gusto mo mag-aral sa ibang bansa, hindi po ba dapat ang inyong i-enrollan ay yung mga university na malalaki dito sa ating bansa, no? Hindi dun sa napakalayong lugar sa Metro Manila. At ganun sila karami, no? That issue will be taken up in the Committee on Justice when we resume with the hearings on the influx of Chinese dito sa atin. Tama kayo, karamihan ng pumasok dito ay tourist at para ma-extend po yung kanilang visa, pagka ito'y nag-expire, meron ho silang kausap na taga tiwaling kawani ng Bureau of Immigration at ini-extend yung kanilang visa into a student visa. Kaya ganun ho karami, no? Base sa datos na nakuha namin, 16,000 ang naka-enroll na Chinese sa universidad dito lang sa Luzon. 16,000 po yan, napakalaking number. At masteral courses po yung kinukuha at karamihan ho sa kanila ay hindi naman ho marunong mag-isalita ng Ingles. So talagang nakakapagtaka. Nakakakuha ho sila ng fake documents to prove that they are Filipino citizens, gaya ng birth certificate. At ang malungkot, nakakakuha ho sila ng Filipino passport, nakakakuha sila ng driver's license, nakakakuha ho din sila ng gun license. So yun ang malungkot. Kapag ito'y <laughs> nakahawak ng mga armas, eh, magtaka na tayo.